Hello, yellow mga katigangers. Last 10 minutes break. Third break. 2 hours bago umuwi. Ito tatlong ano, tatlong maliliit na iba-iba. <laughs> Tsaka kumuha rin ako ng ano, kasi nagustuhan ko itong ano, itong plums. Kasi ang liit, ayan, ang liit oh. Ayan oh, ganyan lang oh. Nagustuhan ko yung plums kasi ang liit. <laughs> Sandali, kurabak. <laughs> Wala, hindi matamis. <laughs> Walang lasa, hindi matamis. Ayaw ko. <laughs> Ayaw ko. Gusto ko yung ano, matamis. Tsaka juicy. Baka iba yung nakuha ko. Ito na lang tayo.
Just slip a sable under the tree for me.
Ito na lang.
Been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight.
Tikman natin isa. Masarap lahat.
Santa baby, a 54 convertible
Parang hindi ako nasiyahan dun sa ano ah. Ngayon lang ako kumuha ng ano
I
ng prutas. Hindi pa juicy nakuha ko. Kuha tayo ulit.
down the chimney tonight.
Kasi ang gaganda, ang liliit eh. Ayan oh.
Think of the fun I
Kuha tayo ulit. Ah, wala. Hindi maganda sa akin yon.
think of all the I
Ito. Parang ano, tignan natin to.
Next year I could be as good if you
Nahugasan naman siguro ito. Kuraban tayo.
Santa baby, I want a yacht, and really that's
Wala. Hindi pa rin matamis. <laughs> Tama na yan. <laughs>
Santa so hurry down the chimney
Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. Ayan. Masarap ito eh. Aking panulak ay yung tubig na carbonated pa rin.
Santa I really need the deed
May bago na akong suki.
to a platinum mine.
Pasensya na pineapple juice. <laughs>
Hurry down the chimney tonight.
Ang sarap eh.
Santa Cutie, and fill my stocking with
Parang Perrier na tubig eh, yung galing ano eh. Galing France yata yun eh. Yung green ang bote. Bote na babasagin.
Santa cutie, hurry down the chimney.
Na tubig dito. Yan ang ano, mahal. Eh, ito yung lasa niya. <laughs>
Come and my Christmas
Kaya ngayon, tama yung daldal,
with some decorations all that.
tuloy ang kain. Bye-bye.